Hi guys! Welcome back to my YouTube. Ayan guys, pi-flex ko lang sa inyo yung nabili namin na gamit ni Bulilit.
<laughs>
So ito yung mga papel niya. Yan. Tipid-tipid lang, tupad. Tapos, ito yung box, kailangan blue color. Yung kanilang box.
Hindi.
Ayan. Um, ang pinapabili ay siyam. Ang binili ko lang ay anim. Anim yung, pinab- yung binili. So, ito. Tapos, walang madilim.
Shoes.
Ito yung kanyang shoes.
Shoes.
Ayan, yung pang P E P E niya kasi maliit na yung kanyang ginagamit na pang P E. Ito. Medyo madilim na. Ayan.
Pentel pen.
Dalawang ballpen. Glue. Plastic, mga plastic cover kasi may mga babalutan ako mga libro niya. Scissor.
Gunting ko. Scissor.
Tapos ito, fastener. Um, ito naman ay, ano nga to?
Ito.
Ito, fastener para dito sa, sa folder. Ito ay one, two, three, four, five, six. So, kailangan siguro ilagay ko na siya dito para hindi na siya nawawala dito. Okay lang yan, paubos natin yung oras. Ayan. Konti lang, baliktad, dapat tinatanggal ito. Ayan. Lagay na lang siya dito. Para nakalagay na siya. Lagyan ko na lang ng pangalan niya. Ayan.
Yugo. Ayan na siya.
Isa.
The paper. Mas drawing paper.
Nagpo-full storage siya.
Art paper. Short paper.
Ayan. Kakabit ko na lang muna siya dito para hindi na siya nawawala. Kasi kanun, tulad kanina, hinahanap ko itong isang ano eh, at least nakalagay na siya dito. Ayan.
Dalawa?
Ayan. Medyo madilim eh. Ano kaya nangyari doon? Tignan mo nga kung dumating na yung asawa niya. Siya.
Wala pa! Wala pa yung T V commercial. Commercial. Hmm.
Kulang din to eh. Tinipid ko na lang din yung pagbili ko nito. Ay, sus! Maria.
<laughs> Wala pa. Hmm.
Yan.
Tatlo?
Nagpo-full storage kasi. Kukunti lang naman ang laman nitong cell, ano ng... Kaya hindi na ako nakakapag ano sa... Kakapag-ipon ng maraming video eh. Ewan ko, yung cellphone na to. Kukunti lang naman ang laman niya. Wala pa nga thirty yung videos na nakaipon. Tapos yung videos na nakaipon lang eh, tag two minutes lang.
Ta- apat?
Oh. Matatapos na din guys. Matatapos na rin, nagmamadali ako. Nasaan na yung ano nito? Parang walang butas ito. Para kasing hindi halata. Ayan, natapos ko nang lagyan ng ano, fastener to. Itong folder. Balik ulit sa bag. Para hindi makalat. Ito dalawa.
Envelope na brown. Anim yung kailangan. So, meron ako dun isa. Bali lima. Ito, anim din yung kailangan. Envelope na long. Ayan. Ito short. Folder. Ito Manila paper. Meron na dito. Sa art paper. Ayan. Yung bond paper na long. Meron ako dun short. Meron na akong short dun. Tapos ito Oslo. Ayan. Oslo. Tapos ito, window card. Ito guys. Ayan, meron ito. Addition. Divide. Subtract. Subtraction. Multiply.
Multiply.
Ayan, bali apat to. Ayan o.
Mabubutas.
Isa. Ayan, tapos, natapos na ba itong ano? Ito. Ayan, bumili na ng medyas niya. Ayan, guys. Ayan, dalawa. Bali, walo. Ay, anim. Ayan. Panty. Medyo, ano. So, ito. Tago dito. Balik doon. Ayan. Ayan yung ballpen. Bati isa na lang to. Dalawa to kanina. Ayan. Ayan. Hmm. Ayan na, binalik ko na lang ulit yun sa bag para hindi siya magano. Ayan.
Hmm.
Ayan.
Flower. Flower. Oh. Flower.
Ito. Ito ang halaga niya ay, magkano halaga na nito kanina? Kalimutan ko na din. Kung magkano itong halaga nito kanina sa binila natin. Ayan. Ito yung ang mga resibo. Oh. Yan ay inabot.
Ito. Yung iba naman walang resibo kasi hindi naman sa ano yung ano na, ayan o, oh, three.
Figure. Addition.
Tapos dito five, three hundred, five hundred thirty-eight, tapos three hundred fifty-three.
Div divided.
Tapos dito naman sa kabila ay two hundred sixty-three o kulang-kulang may ano na, lagpas ang one K mahigit na. Yung iba naman ay wala pang resibo kasi sa ano ko lang binili mo yung iba tulad nung nung medyas at saka ano, panty niya wala man resibo yun.
Multiply.
So, ayan. Ayan na guys. Dami. Dami pa yun nung iba kasi nandun sa isang lalagyanan na unti-unting nabibili dati.
Social.
Ayan na. Bye-bye guys. Thank you for watching. Follow. Thank you for watching guys. Bye.